Hi guys! Welcome back to my channel, Terelou twelve twenty. Happy Monday! Kumusta kayong lahat? It's Monday. Ang aga. Tingnan ninyo, papasok na ako. Hindi na ako nakapag hair dryer. Hindi ko na na blow dry yung buhok ko kasi nagmamadali ako. Alam niyo naman, hanggang dito sa America, on call ako. Tumawag yung isang teacher, may sakit daw. So, hindi niya na kaya. Kaya, ayun, ako naman ay patakbo. Sige, sabi ko, maaga akong papasok. Dapat mamaya pa ang pasok ko. Kaya lang ang mga boss wala ngayon dito, nasa vacation. So, hindi mo naman pwedeng abandon yung post mo. At saka nandun yung mga bata, kawawa yung mga bata. Kaya yun, kaya ah, madali. Nagmamadali akong papasok ngayon. Tingnan ninyo, walang ayos-ayos. Go ka agad. So, mga ten minutes lang naman ang layo ng bahay sa work. Kaya madali lang. Alam nyo, swerte ko rin sa mga co-workers ko dito kasi mababait sila. Ah, nung Saturday may pasok ako. Tapos yung isang teacher, nag-, yung isang teacher nagpadala ng one, nagpadala ng biryani. Kasi alam niya wala daw food sa refrigerator na pang lunch namin. Ayun, and then sabi niya, alam ko may pasok ka, sabi niya, kaya nagpadala siya ng biryani sa school. Kaya nakakatuwa. Ganun lang naman dito. Ah, ngayon, kailangan nila yung tulong ko. Ako naman ang kwan. Ako naman magbibigay ng favor, di ba? Ganun lang, give and take ang relationship namin dito. Ayan, dito naman kasi walang traffic, kaya napaka-accessible lang pumunta sa work ng mabilisan. Maganda, maganda ang kwan dito, maganda ang, ang flow ng traffic. Hindi katulad sa Manila, nung papasok ako, everyday, everyday ako na stress. Pero dito walang stress sa pagpasok. Kahit sa pag-uwi. Sobrang kwan, sobrang dali lang umuwi. Ngayon, nasa ko na kami, nasa freeway, parang expressway naman sa atin sa Pilipinas. Ayan. Ito ang freeway, tingnan ninyo, walang traffic, walang ka-traffic traffic. Kahit rush hour yan, ganito lang talaga ang laging flow ng kwan dito. Flow ng traffic. Yung maganda, maganda ang panahon ngayon, it's sunny day. Last week, laging umuulan. Ngayon, maganda. Mukhang wala kaming ulan today. Hindi ko na-check yung weather. Ayan.
Ang ganda, di ba? Ang ganda ng view. Nakakatuwa lang pagmasdan. Tapos dito, sa gilid ng mga kalsada, walang basura. Sobrang linis. Guys, nandito na ako sa work. So, thanks for watching. Work mode muna ako. Bye!